Bata pa lamang ako nang magkahiwalay ang mga magulang ko. Mga nasa grade four pa lang yata ako nun. Pero kahit ganun pa man ang nangyari, ay masasabi kong hindi naman ako tinalikuran ng Diyos. Dahil napalaki ako ng maayos ng mga magulang ko, kahit na magkahiwalay na sila. Nakatira ako sa pader ng nanay ko dito sa Maynila. Dahil dito ako nag-aaral. May asawa na rin ang nanay ko. At mabuting lalaki naman ito. May dalawa na rin akong kapatid sa nanay ko. Si tatay naman ay nakatira sa probinsya. Malaki kasi ang lupain ni tatay roon na siyang pinamamahalaan niya. Kaya nga kahit matagal nang hiwalay ang mga magulang ko, ay hindi nagkukulang sa pagsusustento sa akin si tatay. Ni hindi ito nagbintis kahit kailan sa pagpapadala ng pera para sa pag-aaral ko. Sobra-sobra pa nga ang pinapadala niya na siyang itinatabi ni nanay para may mahuhugot kami sa oras ng mga pangangailangan. Noong nasa elementary at high school pa lamang ako, ay taon-taon akong nagbabakasyon sa probinsya, sa lugar ni tatay, sa mga panahong walang pasok sa eskwela. Nahinto lamang ang ganoong gawain nang magkolehiyo na ako. Kahit kasi bakasyon, ay marami pa rin akong ginagawa. Maraming mga bagay ang dapat isumite kahit bakasyon sa eskwela. Halos apat na taon na akong hindi nakakauwi sa probinsya nila tatay. Medyo hinahanap-hanap ko na rin ang mabangong samyo ng hangin sa bukid. Halimuyak na inihahatid ng ihip ng hangin na dinadala ang amoy ng mga bulaklak at halaman. Paminsan-minsan ay naiisip ko rin si Mama Ellen. Siya yung napangasawa ni tatay nung magkahiwalay sila ni nanay. Mabuti ang naging pakikitungo sa akin ito kapag nagbabakasyon ako sa probinsya. Hindi ito nagpapabaya. At maya't maya ang tanong sa akin kung may kailangan ba ako para maipagawa niya sa mga tauhan namin sa taniman. Isang araw ay kinausap ako ni nanay. Sabi nito na nagtatampo raw sa akin si tatay dahil ang tagal ko raw na hindi nakakauwi ng probinsya. Naglalambing daw ito na magbakasyon daw akong muli roon, kahit na isang linggo lang. Medyo naiintindihan ko si tatay sa bagay na yon. Paano ba naman? Ay ako lamang ang nag-iisang anak nito. Kaya siguro ganoon na lamang ang kanyang pangungulila sa akin.
Kaya ang ginawa ko ay mas maaga kong isinumite sa eskwela ang mga kailangang isumite. Nang sa gayon ay mapagbigyan ko si tatay sa gusto nito. Pagbaba ko sa eroplanong sinakyan ko at paglabas sa airport ay sinalubong kaagad ako ni Mama Ellen. Nakasakay ito sa sasakyan na siyang sasakyan namin papunta sa taniman ni tatay. Wala pa rin talagang kupas ang kagandahan ni Mama Ellen. Napakaputi kasi nito at talagang bata pa. Nasa kwarenta anyos na si tatay. At si Mama Ellen naman ay nasa twenty-nine anyos pa lamang. Kung titignan nga kaming dalawa, ay hindi mo mapagkakamalang stepmother ko ito. Papaano ba naman? Parang estudyante pa rin sa kolehiyo ang itsura nito. Sayang nga lang at hindi ako nagkaroon ng kapatid dito. Hindi kasi sila nabiyayaan ng anak ni tatay. Sabi ng dalubhasa ay may problema daw sa matres si Mama Ellen, kung kaya't hindi kayang makabuo ng supling. Pagdating namin ni Mama Ellen sa taniman, ay agad kaming tumuloy sa bahay. Sinalubong ako ni tatay ng mahigpit na yakap. Panay pa ang pisil nito sa balikat ko at braso. Sabay sabing, "Binatang binata ka na talaga anak ah. Namana mo ang kakisigan ko." <laughs> Sambit nito. Sabay sinundan ng malutong na tawa. "Sikat, magpahinga ka na muna sa kwarto mo. Magpapakatay ako nang sa gayon ay may maipulutan tayo mamaya." <laughs> Pagmamalaki pa nito. Siguro ay naikwento ni nanay sa tatay ko na umiinom na ako ng alak kasama ng mga kaibigan ko. Paano ba naman? Hindi naman kasi ako nito niyayaya na sumama sa inuman ng kanyang mga tauhan noon. Agad ko ang tinungo ang dati kong kwarto. Pagkapasok na pagkapasok ko pa lamang, ay hinubad ko na ang pang-itaas ko, sabay salampak sa kamang naroon. Ibang-iba talaga ang pakiramdam kapag nasa probinsya. Habang kampante akong nakasalampak sa kama, ay bigla ang pagpasok ni Mama Ellen. Palagi niya namang ginagawa yun noong bata-bata pa ako, ang pagpasok sa kwarto ko. Pero ewan ko ba kung bakit, nakaramdam ako ng matinding hiya. Lalo na't napagtanto ko na wala nga pala akong pangitaas. Titig na titig sa akin si Mama Ellen. "Ang laki ng pinagbago mo na ka. Talagang binatang binata ka na. Nakuha mo ang kakisigan ng tatay mo." Yun lamang ang naisambit niya. Sabay damba sa akin at mahigpit akong niyakap. Ganoon na lamang ang aking pagkabigla. Noong bata-bata pa kasi ako, ay ginagawa niya rin yun. Palibhasa ay walong taon lang ang tanda nito sa akin, kung kaya't parang tropa ang tingin nito sa akin noon.
Pero iba na kasi ngayon. Bukas na ang isip ko sa bagay-bagay. Habang nakadagan siya sa akin at kumikiskis ang harap niya sa harap ko, ay may isang bagay na tumigas sa aking pagkatao. Alam kong nadama ni Mama Ellen yon. Kung kaya bigla itong umalis mula sa pagkakadagan sa akin. Tumayo at saka nilisan ng kwarto. Kinagabihan ay parang piyesta ang nangyari sa bakuran ng bahay ni tatay. Ang dami palang putahe ang ipinaluto nito. Napakarami ring alak ang inilatag. Sobrang saya ni tatay. Dahil sa kauna-unahang pagkakataon daw ay nakasama niyang uminom ang kanyang anak. Labis din niya akong ipinagmamalaki sa kanyang mga tauhan. Itrato daw ako ng tama dahil ako daw ang magmamana ng lahat ng kanyang ari-arian. Mabilis na lumipas ang oras. Naparami ang pag-inom ni tatay ng alak na siyang naging dahilan para makatulog ito sa kanyang kinauupuan. Agad inalalayan ni Mama Ellen si tatay para makatayo. Subalit kitang-kita kong hindi niya ito kaya na mag-isa, kung kaya't tumulong na rin ako sa pag-alalay rito. Naihatid namin sa kanilang kwarto si tatay at iniga sa kama. Si Mama Ellen naman ay titig na titig sa akin, tapos ay titingin sa natutulog kong tatay. Magkamukhang magkamukha talaga kayo ng tatay mo, sambit niya habang bahagyang nakakagat sa pang-ibaba niyang labi. Mukhang hindi ako mapapaligaya ng tatay mo ngayong gabi. Kasalanan mo to eh, dahil nilasing mo siya. Gumawa ka ng paraan. Dugtong pa nito. Alam kong alam ko kung ano ang nais mangyari ni Mama Ellen. Mainam ko tong tinitigan. Napakaganda nito sa suot nitong puting blusa na hanggang hita lang ang haba. Lantad na lantad ang kaputian nito. Halos mapamulagat ako dahil sa kalagitnaan ng aking pagtitig sa kanya ay tinanggal niyang lahat ng harang sa kanya at nailantad ang isang tanawing hinding-hindi hihindian na makita ng kahit sinong lalaki. Mabilis siyang lumapit sa akin at hinagkan ako. Mainit, matagal, at punong-puno ng pagmamahal. Unti-unti niyang tinanggal ang lahat ng nakaharang na tumatakip sa akin. Nasa kama si tatay, kung kaya't sa sahig namin ginawa ang isang bagay na hindi dapat maganap. Sinabayan namin ng indayog ang melodyang ginagawa ng mga kuliglig. Pinainit namin ang malamig na gabi. Sa mga oras na yon, pinuno namin ang apat na sulok ng kwartong yon ng mga pigil na halinghing at paghingal hanggang sa pareho naming maabot ang rurok.
Kinaumagahan ay nagpaalam na ako kay tatay na kailangan ko nang makabalik sa Maynila dahil may mga kailangan pa akong maisumite sa eskwela na kinakailangan para makagraduate ako. Bakas sa mukha ni tatay ang lungkot, pero naiintindihan niya naman daw na para sa pag-aaral ko kung kaya mabilis din ang aking pag-alis kahit kahapon lamang ako dumating. Ang totoo ay idinahilan ko lang yun. Natatakot at nakukonsensya kasi ko. Alam kong kapag nagtagal ako sa probinsya nila tatay, ay hindi malayong maulit kung ano ang nangyari sa pagitan namin ni Mama Ellen.